Papatayin kita.
Crazy Mythical Immortal Skin. Saitama.
Hala, nay naglulu.
Nakita sa video!
Hala, naglulu! Uy!
Wala akong ginagawa.
O gusto mo tapusin mo muna?
Hindi, te. Wala naman akong ginagawa.
Tapusin mo na lang muna. Secret na lang natin yun.
Wana! Naglulu na! Wala! Nakita sa video!
Gusto mo bang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang? Kahit walang kang ginagawa at natutulog ka lang, may bibili pa din sa'yo. Ano pang hinihintay mo? Gawa ka na ng yelo.